Hi everyone! Welcome back sa aking channel. Sana nasa mabuti kayong kalagayan, kagaya ko, mabuting mabuti ako, at nasaan man kayong sulok ng mundo, lahat sana tayo ay masaya at maligaya. So ito na tayo. So ipakita ko sa inyo yung one of my favorite na nabili ko sa MOA nung umuwi ako nung June is this one, the Body Shop. Dahil mas mura kasi sa Pilipinas, ito kasi sa Taiwan, mahal siya, ikikita times mo sa peso, mga times 2 na siya. So, ito na siya. Yeah! So, by the way, dahil binili ko nga siya, may palibre naman ang Body Shop. Ito ay body shower. So, maliit lang siya, but okay naman itong gamitin kasi nakagamit na ako nito before. Ayan, libre nila, previous nila ito from Body Shop. And then, dito na tayo. So, this one is one of my favorite, itong eye serum na ito. So, this one is a 10 ml. Yes, 10 ml lang ito and it costs 1,795. Binili ko siya kahit namamahalan ako dahil yung mata ko, kailangan natin protektahan ang ating mga mata dahil alam niyo naman yung under eye dito. Very delicate yung skin natin dyan. So, sa gabi nagpapatak ako dyan. Hindi siya sa wrinkles, sa eye serum lang siya ha. So, ayan. Ang liit niya lang. 10 ml, 1,795. Ayan. So, droplets niya eh. Ayan o. Droplets ba tawag? Ayan, ito yung kanyang ano. Wait. Ito ang kanyang applicator. Ay, applicator ba tawag dito? Yung pangkuha. Ayan o. Para sa ano yung sa cherry pear. Yung mga sa mga gamot. So, ito yon. Mahal nun. Ang liit-liit. So, the next one na gusto ko is this one. So, this one is a tea tree oil. So, ito yan. So, also, this one is 10 ml. So, itong Body Shop tea tree oil na 10 ml, it's suitable for blemished skin. Yan. So, ito, ayan, yan ang price niya, 495. Ginagamit ko to pag meron akong pimples dito. Usually kasi ngayon ang mga pimples ko dito sa under, sa baba ko. Dito lagi siya. So, ito, katatapos ko lang nito, oh. Ayan, katatapos ko. So, sa gabi, nilalagay ko siya dito. Hindi na ako gumagamit ng cotton buds kasi pag cotton buds ang ginagamit ko, nakita ko na parang kinukuha niya lang yung product ko. Tapos, ano, ang dami nakukuha. Tapos, konti lang nilalagay dito. Ang ginagawa ko, naghuhugas ako ng kamay. Make sure na malinis ang kamay mo. And then, buksan mo ito. Ganito. Yan. Pagbukas mo, magaganon ka, tsaka mo siya i-apply directly dito sa iyong skin. Yon, kami ng anak ko, ginagamit ko to. Yun ang ginagawa namin kasi nga, para mas ma-absorb yung product sa skin mo at hindi masayang. So, dalawa tong binili ko. Kasi nga talagang gamitin to namin ng anak ko. Dalawang 10 ml. And then this one is 20 ml. Malaki. Ano rin to? Pang blemishes din, pang pimple. So, yung mas malaki is 795. Yung maliit is 495. Yan ang difference nilang dalawa. So, sa laki, ito.
10 ml at saka 20 ml. Yun ang difference nila. So, talagang gamit na gamit ko to kaya ko to binili. And then this one naman is also a tea tree oil na night lotion. Kasi pagkatapos ko ilagay ito sa aking skin, yep. Maya-maya lang, siguro wala pang less than a minute, ilalagay ko naman ito. Doon din sa may spot na meron akong pimples. Kasi panggabi to, lotion. Para madali niya, ewan ko ha, kasi sa akin based on my experience, napapadali niya yung pagliit ng pimples ko. At hindi na siya sumabog na ganoon. So, ayan, di-pump siya. Ito siya. And then this one is 30 ml. Ayan. So, maganda to. Advisable sa mga pimples. So, magkano ba nabili to? Hindi ko na alam kung magkano nabili dito. Alam ko 1,000 plus din to sa, try nyo na lang sa SM, ano, any branches ng Body Shop. So, 2024 pa yung expiration nito. So, ayan. And last but not the least is this one. This one talaga hindi mawawala sa akin dahil, ano, tawag dito? Yung mga dead skin ko natatanggal niya. Yun ang unang importante sa akin. So, this one is 100 ml na liquid peel. Liquid peel from Body Shop. Ayan. So, ang cost is 1,395. Nilalagay ko to, hindi ko to nilalagay weekly. Minsan twice a month or once a month. Depende sa skin ko. Pero ngayon maglalagay ako, pakita ko sa inyo. So, ito ko ipakita sa inyo kung paano paggamit.
So bago
Ito yun, oh. Ito yung dati ko binili. Tapos, bumili pa ako ng isa. Ito yung una ko palang binili. Pareho din siyang liquid fill. Ito yung dati nilang labas. Na malalaki. Ito, maliit na to eh. Hindi ko kasi makita to. Una to kong binili, hindi ko na siya makita. Sabi ko, ay, hindi pwede, kailangan makabili ulit ako ng isa. So, binili ko to noon, 1,395, I think. Ay, mga 1,395 sa Pilipinas. Hindi ko na siya makita saan ko siya nalagay. So, nung bumalik ako ng Taiwan, so bumili ako ng pangalawa. So, ang presyo dito sa Taiwan, tingnan nyo, oh, 1,180 kumpara sa 1,395. So, itong 1,395 sa pesos, ito, sa pera namin dito sa Taiwan is nasa 800 NT. Pero tingnan mo dito sa Taiwan magkano? 1,180. Naman mas magdadalawang libo mahigit sa peso. Kumpara, tingnan nyo naman ang difference. Kaya nainis ako. Tapos hindi ko rin na naman siya nakita kung saan ko siya nalagay. So kaya nung umuwi ako, ito na siya. Ito na yung binili ko. Hinayang na hinayang ako. Ano nga yung gagawin natin dito sa dalawa na ito? Eh, I believe wala na to, expired na eh. Kainis, diba? Ikikip ko na lang siya kasi yung pump niya, ito pwede ko lagyan ng lotion or ano. Sayang, ano. Kainis. Sayang talaga. Very, very sayang. So anyway, balik na tayo dito. So this one is 30 ml na Ano, 100 ml pala to, liquid fill. Ayan. So, tatanggalin natin to. Ito yung pang-stopper niya para hindi lumabas yung product. Hindi ko to tinatanggal. Nagamit ko na to actually. Bumalik ako sa toilet. So, ito yun, ipapump mo siya dito. So, punta tayo sa CR. Pakita ko sa inyo. So, ito pakita ko na sa inyo. Basahin ko yung muna saglit ng konti yung mukha ko. Hilamos tayo. Ayan. Ito yung ginagawa ko. Then, magpapump ako ng isa, dalawa. Tsaka ko siya ilalagay ng ganyan. Sa mukha ko. And then, ayan, nailagay ko na siya. Yan yung mga dead skin ko. Di ko alam kung makikita ninyo. Ayan yung mga dead skin. Mabilis naman siyang lumabas. Ayan o yung mga dead skin ko. Puti, naging puti-puti na yung ano niya. Dagdagan ko pa. So ano siya, watery. Para siyang watery yung ano nito, product na ito. Ayan. Yung parang aloe vera. Yun ang mararamdaman mo. So, ayan. So, natanggal niya na yung mga dead skin ko. Parang ano na, ayan o. Yan yung mga, yan, yung mga, yan o, nakikita niyo ba? Yung mga white cast. White cast, no? Ayan. Yan yung mga dead skin na natanggal sa akin. Saglit lang to. Apply sa mukha mo. Ayan. Dami. Ayan na. Ayan. Yan yung mga dead skin na dapat tanggalin natin sa mukha natin. Pero hindi ko ina-advise na gamitin nyo to lagi ha. Kasi hindi siya advisable gamitin. So, hilamos na tayo. Tanggalin na natin to. Make sure na tanggalin yung mabuti yung mga dead skin kasi nasa gilid-gilid yan dito. Oh. Tatanggalin na mabuti to. Yan. Yan na. Ito pa. Kasi meron pa sa gilid-gilid. Gilid-gilid dito siya lagi eh. Dito, nagtagtago. Ayan.
Ayan. So, tapos na siya. Natanggal na. So, ito na, natanggal ko na siya. Nag-clear na, nag-smooth yung feeling ko sa aking skin. Ayan, kung makikita ninyo, wala akong nilagay dyan na iba. So, ito yung mga aking ano, katandaan, yung mga signs ng katandaan. Ayan, tanggal na siya. Ito yung nilalagay ko lagi. So, ito na, pinunasan ko na siya. Natanggal na yung mga dead skin ko. Nag-clear na yung skin ko para matanggal niya yung mga <laughs> dumi, yung mga dead skin. And then, nag-smooth yung feeling ng aking skin. Parang nakahinga na siya. Parang nagkaroon ng oxygen yung aking skin. Pero yun, iba na yung pakiramdam ko. Kasi wala akong nilagay dyan. Yan lang talaga yon. So, maganda talaga itong aking nabili. Kaya lagi ako nitong meron. So, this one also recommendable sa ating mga dead skin, pantanggal. Huwag na kayo manghinayang. Go na kayo ha. Bili na kayo nito sa, ano nga ba, saan nga ba? <laughs> Body Shop. So, yun lang. So, sana nagustuhan niyo yung aking video. And then, go na tayo sa, aray ko, lagi pa ako maano. Lagi pa ako madapa. So, go na tayo sa nearest bilihan ng Body Shop. So, yun lang. Thank you for watching. If you do like my video, don't forget to thumbs up. Thank you. By the way, my skin, I'm 50 years old. Kaya, advisable din to sa mga adult skin. Yung mga ganun ba? Ganun. Pero yung anak kong binata, ginagamit din to. Ito yung mga pang pimples. Thank you. Bye!